Isa na namang maulang araw po sa ating lahat. Ngayon po ay araw ng Biyernes. And for today's video, magluluto tayo ng ulam na galing sa buto-buto ng baka. So ayan nga, pinakuluan ko yung mga buto-buto guys. Halos overnight ko yan na pinalambot. So ayan, nagprito tayo ng patatas at carrots. At kapag naprito na natin yan ay itatabi po muna natin dahil mamaya po natin gagamitin. Balik ako doon sa buto-buto guys. Ang per kilo po ng knee cap na tinatawag ay one hundred fifty-eight pesos. So bumili ako ng mahigit tatlong kilo yan guys at pinakuluan. At nung malambot na ay tinanggal ko yung laman-laman doon sa knee cap. So ayan na, hiniwalay ko na yung aking prinitong patatas at carrots. At ngayon doon sa pinagprituhan natin ay igigisa natin yung bawang. Isunod natin ang sibuyas. So ayan guys, marami tayong maglagay ng ricado. Talagang mahilig ako sa sibuyas guys dahil talagang namamakyaw ako ng sibuyas para lang pang-stock namin sa bahay. So ayan nga, pag nagisa na natin ang ricado ay yung niready ko, yan yung tinanggal ko sa buto-buto. Mas masarap yan guys kaysa yung bibili ka ng puro laman. Nakakaboring ulamin yung puro laman, ang mahal pa. Pag puro laman ang kukunin natin, nasa four hundred eighty per kilo. So yan, mas gusto namin ni Sir yan, yung mga cartilage, yung mga tendons. Pag napalambot yan, napakasarap at may laman-laman din yan po. So nilagyan ko ng durog na paminta. Sa totoo lang, ayaw ni Sir ng buo. Minsan nakakagat niya. Kaya mas gusto niya yung durog, yung pinong-pino. So ayan nga, parang adobo lang ang ginawa natin. Iginisa natin guys. At lalagyan natin yan ng panlasa na soy sauce. So ayan nga, medyo malambot na malambot na. At yung pinagpakuluan ko din doon sa buto-buto, yung sabaw, yun din ang nilagay ko dyan na pinakasabaw niya para malasa na. So ayan na yung soy sauce at isunod na nating ilalagay yung aking prinitong patatas at carrots. Alam niyo kung bakit piniprito natin? Pag hindi mo yan prinito, yung patatas madudurog kung na-overcook. Pag prinito mo, hindi. Tamang-tama lang. Medyo, ah, maganda ang pagkaluto niya. Nilagyan ko ng tomato sauce at muli nating ihahalo. So ayan nga guys, kung mayroon kayong oyster sauce, pwede nyong lagyan. Pwede rin kayong maglagay ng beef cubes kung kinukulang kayo sa lasa. Pero para sa amin na medyo matabang lang ang panlasa, eh huwag na. So nilagyan ko yan ng pineapple chunks. So haluin natin para mabalanse yung lasa at manuot sa karne ng baka. So ayan guys, napakasimple lang na luto at napaka-presentable na. Nilagyan ko yan ng garlic powder para pampabango. So ayan nga, ihalo-halo natin hanggang sa magbalanse na lahat-lahat ng ingredients at nanuot doon sa pinakuluan nating karne. So ayan nga guys, napakasarap na pananghalian sa maulang tanghali, at dahil yan nga ay uh, ta- may taba-taba ano, may sebo-sebo yan ng baka, tinanggal ko po yung sebo dahil pinakuluan ko muna. Magandang ternuhan po yan ng pineapple juice para naman mabalanse yung tinatawag na omega, no? So, good for the heart. So, ayan nga guys, napakasarap na tanghalian po sa maulang Biyernes. At itong habagat, medyo pinapahirapan na tayo, ayaw nang umalis. So maraming salamat sa panonood. Enjoy po natin ang blessings ng ating Panginoon. God bless everyone and thanks for watching.
우리의 발자국은 영원히 남아.